Magkano naman to?
One, two.
one two. Anong manok ba yan?
Super micro.
Super Micro Serama.
Oo.
one two mga boss oh. Napakaliit no.
Oo.
Tsaka ano na, magulang na oh.
Magpo four years na yan.
Grabe naman tong kambing na to. Ang aga-aga, galit na galit. Itong mga normal.
Ito kahit size, bibigay ko to.
Ayun mga boss to, kahit sais binibigay niya na. Kakatil yan.
Tin, six hundred.
six hundred binibigay niya na no.
Bengal, bigay ko ng seventeen.
Bengal seventeen thousand. Lalaki yan.
Lalaki yan.
Ganda ng mukha niya.
Makikita naman nila yung pattern yan. Magkaiba. Meron naman tayong hamster, ham-ham.
Magkano kuya Japet?
Ah, ano siya, fifty-five isa.
fifty-five lang ang isa.
Ito meron pa.
Napakamura no.
Oh.
Eh yung maliliit ito.
Ayan, ano na lang, fifty na lang yan. Sa wholesale, forty.
Wholesale forty. Ano ba yan?
Cirillo, gusto mo ba? Lumboy.
Ano lomboy? Pwede rin, pwede rin.
Gusto mo? Oo, ano to? Puro to. Galing Bisaya to, dala ko to. Pag kinulang ka rito, pre, diskartehan mo na lang ng ano.
Anong tawag yan, lolomboy?
Lomboy, pre.
Lomboy.
Ito, pre, bigyan kita na ito. Puro yan, tikman mo to.
Suka. May pasalubong pa galing Bisaya.
Wow naman.
Thank you Khalid ah. Ang bihira naman si Khalid oh.
Wow. Ba, may
Ano isda to?
Kalho yan.
Alho. Okay, good morning mga boss. Araw ng Biyernes, May ten. Nandito ulit tayo sa Bocaue, Bulacan, sa tiyanggian ng mga hayop. Silipin ulit natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito. Time check, five fifteen. Daming tao ngayon. Kaya kung mapapansin nyo, medyo madilim pa, no? Sa mga bago pa lang sa channel ko, ang araw ng tiyanggi dito every Friday, five to ten A M mga boss. Mainit kasi ngayon kaya inaagahan ng iba, no? Pagka mga alas otso yung iba, nag-uuwian na. Dito yan sa Barangay Biñang second, Bocaue, Bulacan. P. Lazaro Street. Malapit lang to sa Bocaue Public Market. Ayan, iba't ibang klaseng hayop makikita nyo dito. Merong kalapate, kambing, manok.
Ciao.
Okay, silipin natin yung binibentang papi ni Butek. Meron siyang chow chow, ang ganda, napakataba oh.
Babae.
Blutang.
Lutang.
Babae yan. Yung isa.
Ito, Pomeranian.
Ah, Pomeranian pala yung isa.
Chow chow, seven thousand na lang, babae to.
Chow chow, seven thousand.
Ito, Pomeranian.
Tapos sa Pomeranian,
six five na lang isa.
six five sa Pomeranian. Babae rin.
Lalaki.
Lalaki naman. Ito pinakamaliit oh.
Saka to. Oh, yan. Pomeranian, take up.
Pick up to.
Ito teacup oh.
Pick up. Di ba kita niyo yung kamay ko?
Magkano yan?
six five na lang din isa. Parehas din lalaki to.
six five na lang ang isa.
Saka Shih Tzu, tatlong babae.
Kaya meron siyang Shih Tzu, tatlong babae oh.
Ito, anak ng chocolate to.
Anak ng chocolate.
Hmm, liver line siya. four five isa, puro babae.
Ayan mga boss no, four five lang ang isa, puro babae yan.
Hmm.
Ayan yung mga binibenta niyang puppy no. Kung interesado kayo, taga Malabon si Butek.
Oh, Malabon.
Tapos kunin na rin natin yung number niya no.
zero nine five six, three eight nine, four six one nine.
Ayan mga boss, text nyo lang siya. Salamat Butek ha.
Thank you.
Okay mga boss, dito naman tayo sa pwesto ni Kuya Oli. Silipin natin yung mga bago niya. Good morning Kuya Oli.
Ah, good morning. Magandang umaga.
Anong puppy yan?
Ah, ito, Labrador, pure Labrador.
Pure Labrador, babae.
Babae.
Magkano yan?
Ah, bigay ko na ng six thousand.
six thousand lang Labrador.
Negotiable pa. Tapos meron tayong,
Ayan, tapos meron siyang tatlong mistisong Golden Retriever.
oh, gaganda oh.
Crossbreed. Ayan, tataba oh.
Gaganda oh.
May lalaki, may babae.
Ah, ah bigay ko to five K, negotiable din.
Magkano yan?
Tropa.
five K.
Oh, ayan, gaganda oh.
Ito namang isa, five K din.
Ganun din. five K din, negotiable din. Babae, dalawang babae, isang lalaki.
Ayan,
Tapos meron tayo rito ng Saint Bernard Labrador.
Saint Bernard Labrador.
Labrador, ayan ang lalaki.
Tataba eh, no?
Wow.
Magkano yan?
Ah, bigay ko lang ito dito, three five lang, three five.
three five lang.
Oh, three five lang. Aba.
Yung mga nandito, ano to?
Ah, uh, iba-iba lahi niya, no.
Iba-iba na lahi.
Ito, mga Belgian Lab, oh.
Belgian Lab.
Oh, Belgian Lab.
Mga mestizo, no?
Mestizo.
Ayan.
Ayan.
Pero solid, matataba.
three five din yan.
three five na lang ba? three five na lang din.
Ayan. Pili na lang kayo dyan. Tigti three five na lang yan, no?
Oo. Mga three five.
Ito, na ganda na ko dito.
Sharpei.
Ah.
Chinese Shar-Pei.
Ngayon, sarapin tayo.
Meron siyang apat na piraso.
Ayan.
Kuya Oli, magkano yan?
Ah, four thousand na lang, negotiable ba?
four thousand na lang.
Oh, ganun kababa lang yan para madali mabili.
Napakamura, no?
Ah.
Mura, four thousand.
Meron pa siya nasa baba. Ayan, tigti three five din to, no?
Ah, ayan, bigay ko na lang yan mga kaba. Budget, budget, budget na yan.
Magkano yan?
two thousand na lang yan, tropa.
Ah, ito pinakamura, two thousand, no?
Oo, oh, two thousand na lang. Budget mo na lang yan.
Ayun mga boss, no, baka may nagustuhan kayo sa mga binibentang puppy ni Kuya Oli, no? Kontakin nyo na lang siya sa number niya.
Oh, zero nine four five, five three four eight five seven three, Kuya Oli.
Salamat, salamat.
Salamat pare, salamat.
Ayan, may mga pato dito. Kuya Kat, Chinese chicken. May mga Chinese chicken dito. Brahma, meron din, no? Ito ano to eh, ang tawag dito?
Pabo.
Hindi, hindi pabo yan. May tawag dyan eh. Nakalimutan ko lang eh.
Oo nga. Alam ko, nabablog mo nga ito dati.
Oo.
Ay, yung palong niya. Tignan niyo yung palong niya. Grabe yung palong. Laki oh.
Oo nga, no?
Ayan, may rabbit. Ang laki oh. Ito, ang laki ng kambing oh.
May iba sa
Para matapang no.
Nagalit.
Ang haba oh. Kita mo ang haba oh. Kuya Marlon.
Hanggang maaga.
Ang aga-aga, galit na no. Grabe naman tong kambing na to. Ang aga-aga, galit na galit. Boss, ito no.
Ah.
Magkakano sa kambing?
Ito, four thousand lang.
Ayan sa mga bata, four thousand.
Ah, four thousand. Pag may lahi, four five.
Anong lahi nito?
Ah, Anglo-Nubian.
Anglo. Itong isang ton laki ah.
Ah, Boer.
Boer.
F two.
F two ang tawag. Magkano?
Ah, fifteen.
fifteen mil.
Parang hindi siya maamo, no? Yung ah, parang medyo aggressive siya, no? Pag hahawakan mo, umaatras.
Dito,
three five pares, ganda.
gansa, three five lang ang pares.
Yung mga kalapati puti, gamit sa kasal.
Ito yung mga ginagamit sa kasal.
Yung mga kinakasal.
Oh, puting kalapate. Magkano?
Nawawalan. Ano lang, pares, two fifty lang.
two fifty lang ang pares.
Ah, ito pala yun.
Oh, yan yung inahagis eh.
Sa wedding. Nawawalan.
Napakalakas ng reluhan mo ngayon ah.
Boss Tino, good morning. Ayan, galing pang ano to, San Rafael, Bulacan, no? Meron siya mga handfeed, tsaka tail.
Katiro. <laughs>
Ang ganda na itong dilaw, oh. Boss, magkano ulit?
one K.
one K.
Mura ngayon, ah.
Lutino to, no? Kahit anong kulay, one K. one K. Itong pula mata nito, ah.
Oh, halo.
Halo.
one five.
one five.
Ah, mas mataas to, one five to eh.
Halo yan.
Dami yung handfeed, oh.
Ito mura lang siguro.
Itong mga iring mo,
three hundred only.
three hundred lang.
Mura to.
Mukhang busog na busog sila, pre, ah.
Ah.
<laughs>
Kadudukot lang.
<laughs>
Fresh from the nest box.
Ito parakit, no?
two hundred lang.
two hundred sa parakit.
Mas mura ang parakit.
Oo.
Meron pa dito isang handfeed, oh. Medyo malaki na.
Iring yan.
Mm-hmm. Ganito yung mga ibon mo dati, di ba?
Oo. Meron siya mga
Ay, marami Oo.
Ewing, Opa Ewing, no? Opa Ewing, Par Blue, Opa.
Pablo Opa.
Magkakano dito?
eight hundred lang pare.
eight hundred lang pare.
four hundred each.
Ito pa oh.
Yan, dilute boss.
Dilute, magkano to?
two five.
three five pares.
two five.
Ah, two five pares. Dilute.
Ito, pale. Pwede Opa pale, saka Opa pale.
O papel, magkano?
four K na lang, boss.
four K ang pares. Ito albino.
Solid din. Oo, boss.
Magkano sa albino?
Albino tsaka Bulls. White.
Bulls white tsaka albino.
Oo. Dalawang libo na lang, boss.
two thousand ang pares.
Saka back to back Lutino. two thousand na lang din.
two thousand back to back Lutino. Ayan, gaganda ng ibon ni Tino, no? Baka interesado kayo, kunin natin yung contact number niya.
Yan pa rin, boss, yung nine two three, five seven five seven, four one eight.
Salamat, salamat.
Tanda ko yung number din.
Daming ibon dito sa Bocaue, no? Dito tayo sa pwesto ni Khalid. Ayan, may mga pinches siya, oh.
Kuya Khalid.
Boss Khalid, good morning.
Morning din.
Kumakain ka pa ata?
Pero naglolomboy ka?
Ha?
Naglolomboy ka?
Hindi.
Ha? May dala ako.
Lulumboy?
Oo.
Ano ba yan?
Sigarilyo, gusto mo ba? Lumboy.
Ah, lulumboy? Pwede rin, pwede rin.
Gusto mo? Oo, ano to? Puro to. Galing Bisaya to, dala ko to.
Thank you, ah. Ah, kumuwi kang Bisaya?
Kakauwi ko lang.
Kakauwi mo lang.
Pag kinulang ka rito, pre, diskarte mo na lang ng ano.
Anong tawag dyan, lulumboy?
Lomboy, pre.
Lomboy.
Ito, pre, bigyan kita na ito. Puro yan, tikman mo to.
Suka. May pasalubong pa galing Bisaya.
Wow naman.
Thank you, Khalid, ah. Ang bihira naman si Khalid, oh.
Wow. Ba, may dala ba kami?
Ano isda to?
Kalho yan.
Talho. Thank you, thank you, Khalid.
Marami tayong bibigyan eh.
Ibang klase ka talaga.
Thank you.
Kala ko, ah, naglulomboy ka ba? Kala ko yun yung sinasabi niya eh.
Oo, yun din ang pagkakaintindi ko. Kala ko
Ayan,
Iba pala, lomboy tawag dito.
lulumboy.
ayan, ayan ang sigarilyo ko talaga.
Oo.
Oo, naalala ko nga ito yung sinisindihan mo noon.
Di ba nagsisinda ko yung nakaraan? Isang taon na ako bumili, dahil kong binili.
Oo. Okay, silipin na natin yung mga ibon ni Khalid, no? Kaya meron din siya mga matured na kakatil. Boss Khalid, magkano dito sa matured?
Two five yan, puro mature ang kakadal ko ngayon eh.
Ito albino na to.
O, albino.
two five lang, pares na. Pares na, two five. Eh sa Lutino,
Parehas na lang din, two five na lang din.
two five na lang din. Ayan.
Puro mature na yan. Kain, pre.
Sige lang. Tigto two five ang kakatil niya, no?
Meron din siya mga African lovebirds. Magkano pinakamura African lovebirds sa pare?
five hundred.
five hundred. Nasan yun?
Gantong kulay.
Ito yung mga ganitong kulay. Green. Green Fisher.
Mga ganito, eight hundred. Sa mga ganito, eight hundred.
Ito naman,
eight hundred, mga opaline.
Opa Ewing, no?
Hmm.
eight hundred. Mas maganda to. Sumunod dyan,
Ito na, mga ganito, mga ups one. isang libo lang.
Alps one. Ito magkano?
isang libo lang yan.
Parang tumaas Alps one ngayon, no?
Kaya nang mabili ngayon sa amin eh.
Ito ang mabili ngayon, Alps one.
Ito, wala kang pares, baka may naghahanap pre, oh.
Anong ibon yan?
Cremino, opa, Cremino split opa, lalaki.
Crimino Split Opa, lalaki.
two five.
three five.
two five.
Ah, two five, two five. Na D N A na.
Hmm.
Ano pa yung mga pangdiinan mo?
Wala, ito nag ano, no? Ito lang, ito lang mga magaganda ko, hindi ako gana nagsasak na marami. Baka magtag-ulan na eh. Para mawala.
Pinapaubos mo muna, no?
Oo. Oh. Ayan, mga opa pail.
O papel, magkano?
two thousand lang yan, pare.
two thousand ang pares. Eh sa perso,
isang libo lang yan. Maganda na yan, oh. Malinis na yan eh.
isang libo. Green perso siya ang move.
Ayan, yung mga magaganda ko, hindi ako muna mag-ano.
Kaya may mga parakit din siya, no? Sa parakit mo magkano?
four hundred lang, pare.
four hundred pares. Yan, itong kakatil two five two five lang yan.
Yan, dito ko, dito, dalawang libo, sa kabila, one five lang.
Ah, mas mura to.
Mura yan. Sa kulay kasi.
Sa kulay kasi, ito one five lang daw to.
one five lang to, to two thousand.
Ito two thousand. Yung nasa kabila yung two five.
Yun ang mahal. Ayun ang mga kapak, parakit natin. Eh.
Ito four hundred lang pares nito.
Puro matured na yan.
Matured na rin.
Hindi, hindi. Nakikita na lang ako.
Ayun mga boss, no, baka may nakursunadahan kayo sa mga ibon ni Khalid, no. Pwede niyo siyang kontakin.
Number natin is zero nine four five four two three nine zero nine zero. Yan ang number ko.
Taga Valenzuela ka, no?
Valenzuela lang ako. Pwede rin ako mag-deliver aron Metro, Mati ano, Metro Manila. Via Lalamove lang.
Yun, Lalamove, no.
Pwede maglalamove.
Yan, P M nyo na lang siya, no. Thank you, Khalid, ah.
Baka meron man, ganun. Salamat din. Good morning.
Kuya Khalid, thank you dito ah.
Okay, okay. So, yan.
Okay, dito tayo sa pwesto ni Kuya Japet, no. Kuya Japet, good morning.
Yes, good morning.
Eh, may mga hamster siya, oh.
Meron naman tayong hamster, ham-ham.
Magkano, Kuya Japet?
Ah, ano siya, fifty-five isa.
fifty-five lang ang isa.
Ito meron pang.
Napakamura, no.
Oh.
Eh, yung maliliit ito,
Ayan, ano na lang, fifty na lang yan. Sa wholesale, forty.
wholesale forty. Ito ba yung Roborovski?
fifty tape. Campbell, C B S.
Dwarf.
Oh.
Yan, breeder kasi si Kuya Japet yan, kaya hindi siya nakawalan yan, no.
Ayun yung Syria, mga breeder to. Breeder, dalawang pa.
Ah, may binibenta ka rin breeder.
Oh, yan. Pang out ko na yan.
Syrian.
Ang ganda na itong isa oh. Yung white.
Boss, brown daw.
Magkano to pares?
Ano, one ninety lang isa, one eighty pare.
one eighty. one eighty lang, pares na. Napakamura. Itong nasa baba,
Yo, ganun din, parehas lang yan.
one eighty rin.
Mahirap mag-breed, sobrang init. Nahihit stroke sila.
May stroke din pala sila, no?
Nadadalihan ako.
O Kuya Jopet, may contact number ka ba?
Oh, zero nine zero six, two seven zero, seven nine two five.
Ayun mga boss, no, kontakin nyo na lang si Kuya Jopet, taga San Jose siya.
Okay.
Kuya Ronald, ba't isa lang dala mo ngayon?
Ano to, lima to, ayun yung apat.
Ah, nabenta mo na yung apat.
Nakatabi. Hindi, ayun, nakatabi lang.
Nakatabi lang yung apat. Magkano naman to?
One, two.
one, two. Anong manok ba yan?
Super micro.
Super Micro Serama.
Oo.
one, two mga boss, oh. Napakaliit, no?
Oo.
Tsaka ano na, magulang na, oh.
Magpo four years na yan.
Ah, mag-apat na taon na to.
Mag-aapat.
May edad na nga. Taba ng palong niya. Tsaka mukhang mabait, ano?
Oo.
Bait, pawak nga.
Hindi, hindi. Pag ginawa ka mo, hindi pumapalag, eh.
Oo. <laughs>
one, two lang yan mga boss. Ayun, haba na pala ng tahid niya.
Oo.
Kaya Kuya Ronald, sa mga interesadong bumili, paano kanila makakontakt?
Ano, may number ako zero nine three two, two three one two four four eight.
Yan, taga Bocaue lang si Kuya Ronald, no? Pwede nyo rin siya pasyalan dito tuwing Biyernes. Kuya Ronald, maraming salamat, ha.
Maraming salamat eh.
Bitawan mo na yan. <laughs> Okay mga boss, sa mga naghahanap ng murang ibon, dito tayo kay Kuya Joel, no? Sa kanya ko nabili yung kakatil ko last week. Kaya meron pa rin siya, no? Ganun pa rin presyo.
Oo.
seven hundred pa rin.
Ito, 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 eight hundred na. Pero negotiable. Kasi mga Lutino.
Lutino.
Oo, pula mata.
eight hundred sa Lutino. Itong mga normal.
Ito, seven hundred. Ito, kahit size, bibigay ko to.
Ayun mga boss, to, kahit sais, binibigay niya na.
Ganyan.
Kakatil yan.
Katil. six hundred.
six hundred binibigay niya na, no? Bali, apat na piraso na lang yung kakatil mo na handfeed. Apat na lang, no?
Ito, paraket.
Sa parakit,
two hundred.
two hundred ang parakit.
Yung African ko, ano eh, konti pa lang eh, parating pa lang yung ano natin.
Tapos sa mga pares ng parakit,
three fifty.
three fifty lang. Pares na yan. Ito, Hagoromo ba to?
Oo, oh, dyan, apat yung visual hago dyan.
Apat yung Hagoromo niya.
Set.
Magkakano yan?
two five pares.
two five ang Hagoromo. Pares na yun.
Hanggang dalawang libo, bibigay ko yan.
Ay, oo nga, Hagoromo nga.
Dalawang libo binibigay na ni Kuya Joel, no?
Dalawa na yun, visual.
Kakatel din ito, diba?
Tapos meron din
Baji.
Kakatel.
Baji. Sa Baji magkano?
Oo. one eight yan, one five na lang.
one eight, one five na lang pares.
Oo.
Oh, nabili yan na kasi.
Tapos sa mga kakatel mo,
Tail. Itong Lutino, one eight one eight na lang yan lahat.
ang pares, yung Lutino, one eight ang pares.
Oo.
Pati to,
Oo, same lang yan.
one eight lang, no, pares-pares na yan. Tapos sa mga Alps, hiring,
Crossbreed ba yan? Ito sa ano natin, one two. Yellow Bulls, pares.
one two pares ito. Yellow Bulls,
Lutino, one four.
one four, Lutino.
Alps one, six hundred.
Alps one, six hundred ang pares.
Ito, six hundred din yan. Ito pa, Yellow Bulls.
Ito pa, puro Yellow Bulls pala to.
Puro matured na yan. Saka sable.
Magkano isa nito?
six hundred.
six hundred ang isa.
Negotiable pa yan. Lahat ng ibon ko dito, negotiable.
six ang pares. Isa.
Isa lang.
Ah, six hundred isa nito.
Uh, one two pare.
one two ang pares ng Yellow Bulls.
Yellow Bull. Dito sa ito po, perso ko, ano na lang yan, three hundred ang isa.
Itong perso mo, yung perso. three hundred isa, isang green tsaka isang blue, no?
Ito. Mga classic.
Classic yan. Ayan, may mga par blue pa siya, oh.
Opa.
Opa.
three hundred din yan, opa.
Tigti three hundred lang isa.
Puro three hundred yan.
Dati ang mahal nito eh.
Mm-hmm.
Ito pa, oh, dami niyang ibon.
Dito, two fifty.
Pinakamura two fifty, no?
fifty, pwede na yan.
Ito mga nandito, two fifty lang yan.
Dito sa mga sable na opa, mga matured, four hundred.
four hundred matured na kasi.
Puro sable yan, oh.
Sable, opa. Ayan pa, oh.
Dito, three hundred lang din.
Ayan, opa green, three hundred lang isa.
Ito, rose mask na Alps one.
Hmm, Alps one to.
three hundred lang isa.
three hundred isa.
three hundred eight. Ang ganda ng kulay ng Alps one, no?
Ayan mga boss, no, sa mga interesadong bumili ng ibon ni Kuya Joel, kunin natin yung contact number niya.
Ang number ko, ano, zero nine six nine, five one eight, three seven nine nine. May F B, may messenger din ako, ano, Prince Joel.
Pakita natin, okay lang.
Sige po, Prince Joel.
Ah, para rekta na lang kayo, no.
Profile picture.
Pakita ko sa inyo yung ano, para madali nilang hanapin. Tapos taga saan ka pala?
Novaliches.
Novaliches, ayan, no, hanapin nyo na lang, no. Prince Joel. Yan, mga ibon naman ang ano niya, profile niya tsaka cover eh. Okay, maraming salamat, boss.
Thank you, boss.
Okay mga boss, dito naman tayo sa pwesto ni Boss Dante, no. Yan, solid yung mga dala niyang pusa ngayon, no. Boss Dante, ano yung malaki na yan?
Ragdoll, five months.
Ragdoll, five months pa lang pero ang laki na, oh. Ganda, oh. Ano to, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Napakalaki, oh. Magkano yan?
twenty-five.
twenty-five thousand.
Basta ba kayo import ang magulang nasa atin mismo?
Import ang magulang niya. Yan, twenty-five K, no? Lalaki ng pusa niya, ayun pa yun. Meron pa sa baba, oh.
Meron tayong unano.
Una na ito.
Meron tayong British, Munchkin.
Munchkin, ayan, maliit yung paa.
Ah.
British Munchkin na yan.
British Munchkin.
Bigay ko ng thirty-five kahit di mo nalabas.
Ah, mas mahal to, thirty-five.
Oo.
Ah, huwag na natin ilabas, no?
Unahan ho yan.
Late nga, oh. Lalaki rin to.
Female for ten months.
Ah, babae, ten months na to.
Silver shaded ang kulay. Naglalandi nga.
Aba!
Nag-hit siya ngayon.
Sakto, oh, ten months na kasi.
Oo.
Ayan.
Naglalandi ka na.
Tapos itong dalawang nasa baba,
Meron tayong ano, British.
British short hair ba yan?
British short hair. So may mga import tayo to, twelve pieces yung available natin.
Ah, dose pa.
Ito, seventeen lang.
seventeen thousand. British short hair.
Ay, Ming Ming.
Ilang months na yan?
four months lang yan.
Bata pa, four months. Puro, puro pusa dala ni Boss Dante ngayon, ah.
Labas mo yan. Meron dyan aso.
Ah, may aso rin.
Kaso nagbitbit lang ng ilan eh.
Ito namang ilalabas niya, ano to?
Marble.
Ano?
Marble American short hair.
Marble naman. American short hair din. five months lang rin.
Ayaw lumabas, ayaw lumabas. <laughs>
Mukhang matapang eh, no?
Hindi, mabait to.
Magkano yan?
Bigyan ko na lang ng dose.
dose.
Lalaki yan.
American short hair to, clear ko lang ah.
American short hair.
Oo. Kasi iba dinideklara tong Bengal eh.
Mm, akala ko nga Bengal
Parang Bengal eh, no?
Meron tayong Bengal.
eh.
Ayan, Bengal.
Ito ang Bengal.
Ito ang Bengal. Ang ganda.
Mas mura ba Bengal?
Mas mahal.
Ah, mas mahal.
Kaya yung American short hair, dinideklara nilang Bengal.
Mm-hmm.
Bengal, bigay ko ng seventeen. four months.
Bengal, seventeen thousand. Lalaki yan.
Lalaki yan.
Ang ganda ng mukha niya.
Makikita naman nila yung pattern yan. Magkaiba.
Oo.
Hi, Ming. <laughs> Cute mo.
seventeen lang yan.
seventeen K.
Para labas mo yung ano. Yung blue. Ah, oo. Yan muna.
Ayan.
Ito, anong breed naman to?
Persian lang yan.
Persian Blue.
Persian female.
Babae.
seven months. Blue. Calico blue. seven five lang.
Calico Blue. seven five.
Labas mo yung Norwegian. Meron ako Norwegian eh.
Norwegian.
Norwegian Forest Cat.
Ang laki niya.
seven months.
seven months na.
Ang laki ah. Seven months pa lang.
Dito pre sa liwanag.
Yun. Magkano to?
twenty-five K.
Ah, twenty-five K.
twenty-five K pala to. Uy, ang ganda-ganda mo naman.
Anong breed ulit?
Norwegian Forest Cat.
Norwegian Forest Cat.
Norwegian Forest Cat.
Ang laki ng mukha.
twenty-five K.
<laughs>
Sinlaki siya ng ano, ng Maine Coon.
Oo, oh, Maine Coon din. Maganda rin.
Laki, no?
Lumalaki din yung Maine Coon, parang aso.
May mga Maine Coon tayo, puro import.
Nandun naman tayo sa mga aso mo, Boss Dante, no?
Leg!
Ilan ang aso mo dyan?
Ito lang.
Dalawa lang.
Oh, yan, dalawa lang. Pero marami sa bahay, nagbitbit lang kami.
Ito yung aso ni Boss Dante, oh.
Ano? Exotic bully, one year old female.
Ilang taon na to?
Solid lilac.
Hindi pa to nanganganak, no?
Di ba po?
Isang taon pa lang, oh, babae. Magkano yan?
Uh, thirteen K lang.
thirteen thousand.
Ayan. Nakakrap na yung tenga niya.
Lalaki.
Ah, parehong lalaki. Magkano dito?
Ang in-out ko na, twelve K.
dose ang isa. Ayan. Ay mga boss, no, baka may nagustuhan kayo sa mga pusa ni Boss Dante tsaka yung mga aso niya, no? Ito yung anak niya, kunin natin yung contact number.
Uh, zero nine four nine eight nine eight three five nine eight. D N B Pet Market.
Okay, yung Facebook page, D N B Pet Market. Thank you, thank you.
Breeder na po yan.
Breeder, no, hedgehog. Magkano isa?
Limandaan po.
five hundred lang, oh. Hedgehog.
Ito yung breeder. Ito po anak nila.
Anak na tong nasa gitna. Ito mga Sebright mo, magkano isa?
Limandaan na lang daw po isa.
five hundred lang isa, oh. Sebright.
Mura na po yan. Tatlong lalaki, tatlong babae.
Ah, tatlong lalaki, tatlong babae. Bata pa kasi yung iba, eh, no?
Apa. Bali, anak po yung apat na ba, ano?
Anak na yon. May contact number ka?
Ah, zero nine two six three six four seven six two four.
Taga saan ka?
Ah, santo lang po.
Dito lang. Okay, salamat, salamat.
Balagtas.
Guinea pig?
Guinea pig, oh, tatakaw, oh.
Ay, yan pala kinakain nila.
Pellet. So, ayun mga boss, no, nakapasyal na naman tayo dito sa Bocaue, Bulacan, sa Tianggian ng mga hayop. Sa mga papasyal po ha, ang araw ng Tianggi dito, tuwing Biyernes lang po, alas singko hanggang alas diyes ng umaga. Okay, pauwi na rin ako mga boss. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.